Hi everyone! Have a good day! So ayan, maganda talaga yung ating ayan, panahon ngayon. Gawa ng lumabas na yung haring araw. So mainit na ulit. At wala na ngayong bagyo. So ayan, kaya naman we're free para gumawa ulit dito sa labas. O diba? Parang isang araw, nag-imbak nga ako ng mga lupa. Kaya naman ipagpapatuloy natin para ako ay makapagtanim na. O ayan. Kaya lang mabigat to. So kailangan nating unti-untiin. Saan ba ako mag-start? So ayan, kapag ganito ay maraming naiisip gawin pero hindi alam kung saan mag-uumpisa. So kailangan ko muna sigurong ilabas yung mga lupa. So hindi pwede doon sa sobrang mainit kasi yung singaw ng lupa ay masakit ang ating tiyan. Kaya naman siguro kukunin ko muna yung mga inimba ko dito sa manukan. Diba? So dito muna tayo sa manukan. So ilalabas ko muna yung mga ano dito, mga inimba kong, ay anong tawag na ito? Mga inimba kong lupa. So nakaboots tayo ngayon. Ay, hindi ba nakikita? Ayan, o, diba? So nakaboots tayo kasi. Ouch! May maputik. Sana ako susuot. So ang hirap. Saan tayo susuot? Aw! So nasabit yung aking epet. So yung mga inipon ko ditong lupa ay nagkanda gulo-gulo na. So tingnan nyo naman. So wala na nga sa kalahati. So ayan, ito yung mga kukunin ko. So ilalabas ko lang muna siguro siya dito. So ayan, ilalagay muna natin yung cellphone. Set up natin yung phone. So dito na lang siguro. Yan, pera hulog. So matagal ko na itong mga inipon na lupa. Uy, huwag mo niyong ikalat. May paggagamitan tayo niyan.
Pagkain dyan, chick. Diba? Marami yan. So, marami. So, itong isa, coco peat to. Kaya lang, konti na lang siya. So, isasama na natin siya. Ups. Magulo lang yung camera. Pumunas. Net. Ito naman yung coco peat na inipon ko nung isang araw. So, ayan. Ito yung isa't kalahati. So, ayan. Uunti-untiin ko lang. Gawa ng may gawa si Hubby. So, hindi natin ito maipapabuhat sa kanya. So, konti-konti lang. Matatapos ko rin to. Ay, napasok pa sa akin. Bota. So, pang-apat ko na itong balik. Diba? Unti-unti lang. Kasi hindi ko kaya. Napakabigat. Ang dami kasi eh. Pero solved na nito ang ating tataniman na gulay.
Kasi yung upo namin is malapit ng, ang tawag na ito, yung paano na siya. Patapos na yung kanyang, tawag na yun. <laughs> Patapos na yung ano niya. Kumbaga malapit na siyang hindi na mamunga. Kaya kailangan na natin magpanibago. So ako sa sako lang magtatanim. Hindi ko ida-direct sa lupa. So mga hatiin na lang natin. Kaya ko na to. My life. Ayan, tapos na natin yung isa. So, kaya ko na to. So, dito naman tayo sa kabila. Ayan. So, ito naman. Saglit lang to kasi kalahati lang.
So, ayan, natapos na nga tayo. Kaya naman, punta na tayo doon sa aking paggagawa. Ay, meron pa pala akong kukunin. Ups. Ay. Ups. So, dito na lang ako maghahalo sa may babuyan. So, wala namang laman na dyan. So, dito na lang ako kasi may semento. Ay, nahingal ako. Kukunin ko pa pala yung lupa dito sa may, ayan, dito. Yung mga tinaniman namin ng sitaw. So, para magamit ulit, mamiksan ulit ng matabang lupa. So, kukunin ko pa yan. So, ayan, nahingal ako. Tama na muna yung tatlo kasi mainit na dito. So, ayan. So, isasama ko na rin tong isang, ayan. Yung tinaniman ko to nung kamote. Nung nakaraan. Kaya lang, so yun. Nadaanan ng manok, kaya naman naubos. Wala yung kamote. O, tingnan nyo naman yung kamote ko sa sako. So, ayan. Ito na siya. Ah, diba? Ayan na siya. Oh. So, naubos na naman siya ng manok. Konti na naman lang yung dahon. So, magti 3 months siya ng December. So, December ko siya aanihin. So, itong nandito, ayan, wag na muna kasi mainit. Baka sumakit na naman yung aking ulo. So, ito na lang muna isa. Hindi, hilahin ko na lang.
Marami na rin naman tong aking naipon. Kaya, ito na lang muna. So, ayan. So, ito na yung aking naipon. Charan! Ay, init! Ay, ang dami! Oh my God! Ang daming ulala! So, ayan, ang daming ulala! Lalaki! Ang daming ulala! Ang dami na naman! Lalaki. Papakain ulit natin dun sa ating mga alaga. Alagang manok. Yung galing to dun sa manukan. O, diba? Ang laki ng kanyang, oh. Ang lalaki at tataba. Ano? Ayaw nyo. Ayaw nyo kumuha. Ulala yan. Ulala. Ang ganda na ng lupa. O, diba?
Tatago ka pa dyan. Huwag na po. Huwag na kayong tumago dyan. Dami! Grabe. Ang dami! Ay. Oh my God. Dami na naman tayo papakain sa ating manok. Ayan. Gusto niyo? Ano? Natago pa sila. Tanggalin natin yung basura. Nobody's home. Ayan na. Yung baby pa. Gusto mo? Kuha ka. Ayaw mo naman eh. Oh, kuha ka. Gusto mo? Gusto mo? Kuha, kuha. Hindi nyo pa alam yan. Ang lalaki nga eh.
Mahal ang lalaki.
Ha? Wow!
Ang lalaki, grabe.
Ibig sabihin, madali na yan maka-alpas.
Madali na maging ano.
Nakita mo ba yung ano ko doon? Yung screen ko?
Loob ko duman sa may. Ito ba ito ba?
Saan?
Binigay ko kay Habi yung ano, yung coconut worm, ayan. Ay, hinahawakan niya pa, eh. Oo, di ba? Ay. Ang lalaki kasi. Grabe. Tingnan niyo naman. Tcharan! <laughs> Whoops. Ang lalaki. Malapit na siyang maging ano, no? Yung maging beetle. Whoop. <laughs> Hanggang doon. Tilapon. So magtapon ka, mahal. Doon. Whoops. Oh. <laughs> Ang lalaki. Si Habi, hinahawakan. Ako pagbigay ko ng isang araw, aba. Siguro kung mahilig magluto niya, ang luto niya prito?
Prito. Parang nangingitlog na.
Ha?
Parang nangingitlog, kahingi ng pagkain.
Grabe oh. Ganun lang sa kanila. <laughs> Yay! Okay naman yan para sa manok kasi ano naman yan. Protein, di ba mahal na?
Kasi nga, organic naman siya.
Oo.
So, nakuha ko yan dun sa galing dyan sa may manukan. Yung inimbak dyan ni Habi. Yung ginawa niyang paitlogan ng manok. So, ang dami palang ganyan. So, wala na. Ubos na. Oh, umalis lang ako saglit. O, diba? Ha. May tagapaghalo na pala. Hindi ko na pala kailangang pag... <sighs> Ay, naman tong aming mga alaga. Oo ba? So, ayan. Nagbigay lang ako ng kabi nung ano, coconut worm. Abay, meron nang nagpalit sa akin. O ano, ako ba inyong tutulungan? O ako lang inyong guguluhin? So, ayan. O, diba? Ito yung ating hahaluin. So, ang gagawin ko dito, pag nahalo ko na siya, so, ilalagay ko lang muna siya sa sako. Kapag magtatanim na ako, saka na lang ako kukuha. So, ayan. Balik na tayo dito sa ating tatapusin. Aba. So, ginulo naman ng aking mga manok. Aba naman sila, oo. Kagaling ng aking mga katulong eh. Tagagulo. Tagagulo laang. Yeah. So, nasayang yung aking tinaniman ng kamote. Nadaanan kasi nila. Kaya naman, ayan, tuloy. Kinain. So, di ba, marami akong maiipong lupa ngayon. Dahil ang ganda na ng ano, ang ganda na ng mga inipon ni Habi na coco peat. Tapos, sinama lang namin yung ano, ay, isasama ko lang yung lupa doon sa tinaniman namin ng ano, tinaniman namin ng sitaw. Para ano, mas lalo siyang, mas lalong mataba yung lupa. Huwag na natin tanggalin yung mga ano, mga nabubulok na dahon. Para additional na rin siya. O, diba? Lang may mga plastic yung coco peat. So, yun lang yung aking tatanggalin.
Wag lang ano ba naman kasi. Sabi ko kain, ano lang. Wag. Ayan ito, oh, diba? Nagkaganyan na. So, by portion lang yung aking paghalo. Para hindi mahirap. Unti-unti lang yung paghalo ko dito nung coco peat tsaka nung galing dito sa sitaw na lupa, gawa ng napakahirap, gawa ng sobrang dami. So pa unti-unti lang, basta hinahaluan ko lang yung coco peat nung lupa na galing dito sa sitaw, tapos hinahalo ko, tapos diretso lagay sa sako. Kasi kung sobrang diretso yung talagang bultuhan, ay nakakapagod dahil ang dami. So maliit lang yung space ng semento na aking ginagalawan. Kaya ganyan lang yung aking gawa by portion. Tatapusin ko na muna to. Haluin. Mamaya ko na lang ipapakita sa inyo kapag natapos ko na siya mailagay sa sako. So madami-dami pa kasi to. So masyadong hahaba yung ating video. Ito na yung aking naipon. Ayan, o diba? Halos magtatatlong sako yung aking nagawa. Ayan. At meron pa ako ditong tirang mga coco peat. So, ayan. So, meron pa naman akong ihalong lupa dito yung galing dun sa sitaw. So, ayan. Tinalian ko siya kasi baka matumba, matatapon. At saka syempre yung aming mga alagang manok. Ayan. Aakyatin nila to. Sayang naman matapon, di ba? Kaya dapat nakasecure. Kasi sayang din naman.
Kaya, so, yan muna ang aking nagawa. Yan, ito muna yung aking ganap ngayong araw dahil magluluto at magpapaligo pa ako ng baboy. So, yun lang muna. Bye!